Ito ba ang bahay ni Mang Kipwing?
Oh, ano po ang sadya sa akin?
Magpapahula sana ako.
Halika rito at maupo ka. Ano po yung sadya natin?
Tanong ko kung sino ang kapalaran ko.
Ah, sino nga palang pangalan mo?
Lalin Taytayan.
Ah, tatanong ko dito sa bulang nyug ko kung sino ang kapalaran mo. Bulang nyug, ipakita mo sa akin kung sino ang kapalaran niya. Bulang nyug, ipakita mo sa akin kung sino ang kapalaran niya.